Iki ang simbahan nga gitukod og tao. Pakpakan to si Kristo ang magtutukod sa simbahang katoliko. Si Felix Manalo. Narabas unahan, no? no ato inayon. <coughs> namatay! Nabanhaw ba? Wa, wow, luoy kaayo Ang follower ni Felix Manalo. Amen! Ang follower ni Eliseo Suriano. Bago lang namatay. Nabanhaw ba? pagkaswerte natong mga katoliko ang atong magtutukod na matay apan na banhaw ayaw na mo pagbiya sa simbahang katoliko Amen! Mupalit mo all oh, sanina original Mupalit mo sunglass original Mupalit mo short original Tinood! Pero okay okay father <laughs> Pero original no? Yan kung sanina palito nimo original may mamilik nokog pike, pigi. Hoy. pike ang simbahan nga gitukod og tao. I search i Google na ninyo who founded my church. Mula bas na lidto. Munang ayaw na mo pailad sa mini nga propeta sa atong panahon karon. Mini nga Kristo sa atong panahon karon. Kinsa ning mini nga Kristo kadtong tawo nga nagtukod og simbahan? Nga wak sila katungod magtukod kay Kristo si ra ang adunay katungod.